Ang palayang bonito po natin, one hundred per kilo. Asking price lang po itong ating update ha. Ang pipinong bakla naman po, nasa sixty hanggang seventy per kilo ang asking price. Ang ating sitaw naman po, nasa one thousand one hundred hanggang one thousand five hundred per bundle. Asking price, hindi pa po final price yan ha. Sa siling panigang naman po, nasa three thousand hanggang three thousand three hundred per bundle. At sa patolang palikpik naman po natin, eighty hanggang ninety per kilo. Asking price. Sa sinibuyas naman po natin, eighty-five hanggang isandaan ang per kilo ang asking price. Sa kamatis po natin, maraming kamatis, thirty-five hanggang fifty per kilo. Tandaan niyo po, asking price ha, pwede magbago yan, minuminuto, oras-oras. Sa ating papaya, ten hanggang twelve pesos per kilo. Medyo umangat siya ng dalawang piso, dati ten lang yan eh. Sa okra naman po natin, fifty hanggang seventy per kilo. Sa ating saluyot naman po, twenty per tali. Konti lang yung saluyot eh. Yan, sa ating uh, kamote naman po, talbos ng kamote, fifteen pesos per tali. Yan, yung ating naman pong kamoteng ube, forty-five po per kilo ang asking price. Ang asking price naman po ng kamoteng Taiwan Sea, fifty per kilo. At ang ating kamoteng puti po, thirty-five per kilo. Puro asking price po ito, ah, hindi final price, ah. Iba po yung final price.
Sa kamoteng puti po, ah, sa kamoteng dilaw, trenta y singko per kilo. Ganda ng mga kamote, ha? Yung labong naman po natin, thirty per kilo. Asking price po natin ng mga luyang magulang, nasa isang libo hanggang one thousand two o one hundred, one hundred two hanggang one hundred twenty per kilo. Sa luyang dilaw, sixty-five per kilo o six hundred fifty per bundle. Yung ating kalabasa naman po, bumaba, medyo bumaba. Yung Suprema, Suprema fourteen per kilo. Yung medium po, ah, nasa thirteen hanggang twelve per kilo. Yung malaki, fourteen per kilo, eh. Bumaba. Yung mustasa naman po natin, sixty per kilo. Medyo angat pa rin to.
Dapat trenta yung lote pa na.
Sa ating pechay naman po, nagre-range po siya ng forty hanggang fifty per kilo. Asking price lang po, ah. At ang ating kalamansi, marami tayong kalamansi, one thousand two hanggang one thousand four per red bag, isang buong kilo. Yung mais natin dilaw, fifty-five per kilo, wala po tayong puti. Puro dilaw lang po, asking price.
Sa ating talong po, nasa one hundred hanggang one hundred twenty per kilo. Asking price. Sa ating pong sibuyas na puti na China na malaki, six hundred thirty per red bag. nine kilos po. Sa ating namang medium na sibuyas na puti, seven hundred per red bag. Sa sibuyas na pula naman po na China na malaki, eight hundred fifty per red bag. At sa ating pong sibuyas na local na storage, one thousand five hundred per red bag. Sa bawang po, sa super white natin, five hundred forty per red bag. limang kilo po yan. Sa kanso naman na bawang, four hundred seventy per red bag. limang kilo din po. Yung luya po natin na China po, per box po, six hundred fifty per box. seven kilos po ata ito. Yan, sa gulay bagyo po, sayote, seven hundred eighty per bundle. Bundle po yan, hindi bag na mali natin. Yan, yung patatas po natin, nine hundred per bundle. sampung kilo po yan ha. Yung ating repolyo po, two hundred eighty per bundle, ten kilos. Yung pechay bagyo naman po natin, nasa three hundred per bundle. Yan, yung labanos po natin, four hundred fifty per bundle. sampung kilo din po yan. Yung ating pong broccoli, nasa two hundred per kilo. Yan, per kilo.
At siyempre po sa ating uh, lettuce na romaine, one hundred fifty per kilo. At sa ating lettuce na green ice naman po, one hundred fifty per kilo.
Ewan ko po ngayon, kahapon po.
Ito yung karaniwan na lettuce na bilog po, nasa one hundred eighty per kilo. Yung ating uh, red bell naman po, one hundred eighty per kilo. At sa ating green bell, siyempre two hundred fifty per kilo.
Yan, yan.
Yung ating celery po, one hundred per kilo. Yan po yung celery, nakabundle. Pati leeks. Sa leeks naman po, one hundred eighty per kilo. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price recap ngayong araw po ng linggo, November twenty-three. Yan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.